Muntikan na pong masaktan ang Vice President Sara Duterte dahil sa patuloy na panggigipit ng gobyernong ito. Mantakin nyo, maging yung kalayaan para sa pagpili kung saan hospital dadalhin ang pasyente na si Attorney Lopez ay ipinagkait pa rin sa kanila dahil ang gusto ng kampo ni Vice President Sara Duterte ay sa Saint Luke's sila dadalhin pero sa Veterans Hospital sila dinala ng driver ng ambulansya. Ngayon nagkagulo ho dito at muntikan nang masaktan si Vice President Sara Duterte dahil sa kagustuhan nilang ilipat si Attorney Lopez sa hospital na gusto nilang puntahan. Panoorin natin ang power tripping ng administrasyong ito gamit-gamit ang mga pulis. Grabe. Wow, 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 wow. Wow, wow, wow. Wow, wow. Ano ba yan? Grabe, kabobo ng pulis na to. Kabobo o wala ng respeto. Hindi ba nila maalala na yung tatay ng ginigipit nila ngayon ang nagdoble sa mga sahod ninyo? Kahit ang lalaki ng tiyan ninyo na hindi kayo nagtatrabaho, dinoble pa rin niya. Para hindi na kayo mangurakot, mga hinayupak kayo, tas wala kayong galang.
Hindi po ba nakita yun?
Hmm, tang ina mo, lagot ka ngayon.
Sir, hindi ito suspect. Hindi ito convict.
Ma'am, dadalhin po namin sa Saint Luke's.
Di, di, hindi, hindi. Kanina, sinabihan kayo sa Saint Luke's. Dinala niyo dito.
Hindi ko po ma'am alam. Drive,
Anak ng tang inang mga yan.
ibang driver po yun.
Naku, naku, sir. Hindi.
Ibang, ibang driver po yun. Hindi, hindi po namin alam yun.
Hindi, sir. But you did what you did. We saw it. Huwag mo nang sagutin, Vice President yan, sir. Video. Huwag, sir. Vice President yung abogado? Asan yung abogado ni Liza?
Lagot ka ngayon, hayop ka.
Kunan nyo, kunan nyo. Sasarahan nito, Di Villamor, oh. Gago. May mo, tol.
Sir! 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 Sir!
Even ang militar.
May representation kayo. Kayo sumunod sa mali.
Hindi convict yan, hindi suspect yan.
Kasi sir, nung
Detainee lang yan ng contempt.
Sir, nung nanggaling kami ng batasan, sinabi ko Saint Luke's kami pupunta.
Yung gustong-gusto mong makita yung sapak eh.
Tuloy na kami sa Veterans.
Oo.
So what is the assurance that you will bring her to Saint Luke's?
Saan, saan yan, saan yan pupunta, sir? Nakita mo yung kondisyon niya? Paano tatakbo yan?
Oo nga naman. Paano nga naman tatakas yan? Bakit ang dami niyong nagbabantay dyan? Bakit? Bakit na... Okay, for safety sana ng Vice President. Yung purpose ninyo dyan. Pero, bakit yung kahilingan nila na gusto sa Saint Luke's, eh napunta kayo sa Veterans? Mga tarantado kasi kayo eh.
Paano tatakbo yan?
So sir, kung gusto niyo po, kung gusto niyo po,
Sir, sumunod kayo ng lawful orders. Huwag
Tama.
yung alam nyo na injustice na siya sa mga tao. Huwag kayong bakla!
Anak ng palaka. <laughs> Huwag kayong bakla.
Tama! Tama! Woo! Tama yan. Taas ninyo ang dignidad nyo, mga pulis!
Kayo may mga pamilya rin kayo, may asawa at mga anak.
Police, dapat loyal kayo sa Constitution, hindi sa politician.
Protect the people, not Tambaloslos.
Constitution po, sa batas, hindi sa kay Tambaloslos.
Sir, hindi ito bargain. Hindi ito bargain. Hindi ito bargain. Ilabas niya yung... Sir, sir, tingnan mo.
Gawin niyo
Kasi dito, doktor na nagsasabi sa'yo, doktor sir, kasalanan nila.
Pag may nangyari kay Attorney Lopez,
Huwag mo hawakan.
Nanghahawak ka pa kasi.
Kami na lang magsusugod sa ospital.
Sige po.
Doktor ang masusunod dito, hindi pulis. Attorney, relax. Doktor ang masusunod.
Kailangan dyan.
Major problem to eh.
Back off, police! Police, back off! Back off! Back off, police!
Ambulansya niyo kami. Alam niyo, nagkakaroon lalo ng anxiety yung tao. Pwedeng mag-heart attack yan.
Hindi naman, hindi naman. Atras, atras, atras.
Ako, ako, ako na.
Atras kayo. Atras po tayo. Atras kayo, atras kayo, atras kayo. Atras po tayo. Atras po tayo, atras po tayo.
So dinala talaga sa Saint ano, sa sa Veterans.
Lilipat tayo.
Nagagalit si
Oh, wag niyo isa na may tama.
Kami na lang, kami na lang. Kami na lang. Kami na lang.
Sir, hindi naman
Kasi sis, may mga, may mga pulis kasi na, alam
Hindi ito makakatakbo. Hindi ito makakatakbo.
Pero, muntik maipit eh.
Ayaw niya, umaalis, ayaw ni ano, ni Attorney Lopez. Umalis siya.
Ayan na, ayan na naman, <laughs> ayan na naman yung pulis.
Lawful order! Tama na, tama na, sir. Tama na.
Nagpapabida pa kasi ng hayop na to eh.
Tama na. Huwag ka na bumida! Huwag ka na bumida, sir! Please back off!
Bago yung mukha na yan, oh.
Please back off!
Tandaan niyo yung mukha na yan.
So nila, pinasok siya kanina, tapos nila inilabas na naman. So dadalhin na to sa sa ano, sa Saint Luke's. Ang ano lang dito guys, grabe no, yung pagod ni V P Sara. Grabe nung ano pa to? Last Friday pa to. My God. Grabe. Pagod na pagod na rin to. Mag-iingat din, Vice President Sara. Kasi kung kayo yung nagkasakit, wala na. Grabe. Paalisin nyo na kasi. Ang inang mga pulis to, nakikipagdiskusyon pa eh.
Driver, sa, sa, iba, sa ibang dali mo naman. Ah.
Sumunod kayo sa Saint Luke, sabi.
Pag namatay yung pasyente, yung nanay ang mag-decide kung paano mamatay ang anak niya. Okay? Okay, sumunod ka. Maghanap ka sa sasakyan mo!
Ingat po, ingat.
Sige, ginising nyo ang tulog na tulog na na, na agila ng Mindanao. Ang ina nyo, sige.
Mga kapuso, nandito tayo sa Veterans Memorial Medical Center. Sa mga oras na ito
Oh, so sa veterans nga to. Sa veterans nga to.
ay nagkakaroon ng komosyon. Kinakalampag na ng, uh, ng taong bayan itong uh, ambulansya ng Q C P D dahil nakaharang ito sa ambulansya kung saan nakasakay si Attorney Zuleika Lopez, ang uh, Chief of
Tang inang yan.
Staff ni uh, Vice President Sara Duterte. Sa mga oras na ito, eh, eto na, nakaalis na yung uh, ambulansya at ililipat si Attorney Lopez sa Saint Luke's Medical Center.
Ang tatanga ng mga pulis na tang inang tong mga to.